Maayong adlaw, mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulun-an, kag inspirasyon.
Isaysay kay Kuya Hil, magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop na kasaysayan mo. Iya i-drama. Isaysay kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa.
Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Maga-advise sa inyo. Isaysay kay Kuya Hil, magapamati sang imo problema.
Anong himuon ko, Mami Flor kag Kuya Hil? Tungod gusto ko tani isugid ang nabatyagan ko sa akon nga best friend. Galing nahadlok ko bala kay basi kung maguba ang amon pag-abyanay nga duwa. Luyag-luyag gid ko sa iya. Pila na ka tuig ni ginagwanta ko lang. Hindi lang galing ko gusto nga maguba ang amon pagkaamiguhay kay damo na natabo, Mami Flor kag Kuya Hil. Gani nagdangop gid ko sa inyo kung ano ang akon bala himuon. Akon gid bala ihambal ni sa best friend ko nga babayi o kung taguon ko na lang ni hasta mintras kay nahadlok ko maguba ang amon friendship nga duwa. From 473, way ngalan, Mami Flor? Oh, sige, ang imo da laygay, abi.
Ang sa akon 473, ginahambal ko lang sa imo. Isugid mo sa iya kay para mahibal-an man nimo kung ano man ang isabat niya. Pero sang wala pa na, ihambal mo anay nga may isugid ko sa imo. Kung pwede, hindi ka lang maakig, kag hindi mo lang kung ano man gid, hindi lang pagguba ang aton relasyon nga pagkabarkadahay. Imo sa nga daan kung ano sa istorya, isugid mo kay para mahibal-an man nimo kung ano ang sabat niya. Kay kung hindi mo na pag-isugid, tago-taguon man nimo, paano ya mahibal-an kung anong nabatyagan mo sa iya kung hindi mo pag-isugid? Kay dapat imo gid sa pahibal-on para mahibal-an man nimo kung anong sabat niya. Malay mo kung may luyag man sa imo.
Nan. Tirada da.
Iprangka mo sa iya.
Amo lang na, Kuya Hil, ang mahambal ko sa
Amo nagtirada da, basi pa lang. Te, na, ano pa nang advice man, di na ko magdugang to. Gwapo tong advice. Tuod na, kay nga, wa mo na karon sang isa kung sakit tiyan mo gali. Di ba, Mami Flor?
Oo.
Oh. Te, try mo, ah, basi pa lang tuod yang may pitik mingaw man. Pero, di ba, Mami Flor, mabatyagan niya na yang mga babae, Mami Flor, ya?
Oo, oo.
Di ba?
Oo, oo, ah.
Be, paano, abi?
Ang abi mo, kami nga mga babae, maabot namon niya ang isa ka lalaki nga may pagtamod sa amon.
Oh, okay, Oh, okay. Hala, hala, Okay.
sa panggiho, Kag sa pang-abi-abi sa amon, na namon niya mapanilagan.
Sa panulok-tulok.
Oo, oo.
Oh, mabalaan niya.
Oo, mabalaan namon na
Kung di kita, Mami Flor?
Ati, ang iya reaksyon, amo naman na ang amon basihan.
Uy, panulok-tulok, katapos sinaluyag siya, di kita.
Ang hindi kakita nga.
Paano na lang? Ba, nang
Oh, ang panggiho ya, Kuya Hil, oh, ang panggiho ya.
Okay.
Da mo maabot man ang panggiho sa isa ka lalaki.
Uy, bisan di kita ni, daw luyag ni sa ako, no? Daw mo na, abi, no? Oh, amo na, guro, no? Tapos, kami nga hindi kita, ti amo na mabatyagan man na namon niya nga may gusto ang tao sa amon, kay ti mapakiramdaman mo na iya, iya. Oo. Di ba? So, amo na, mga kaabyanan. Ti amo to ang advice mo nga, ano to gani ito nga, isugid gid. Oo.
Kay basi pa lang May luyag man sa imo, ti alang-alang bala ang babaeng maluyag.
Basi pa lang may luyag. Oo.
Mga luyag kun ikaw gid nga lalaki.
Oo, bo, perte, ha. Ari naman, halin sa kay Donna. Ari, may ngalan gini. Si Donna, hindi na lang, wala ya gini-mention lugar niya kay very sensitive ang iyang pamangkot, Mami Flor. Mami Flor kag Kuya Hil, tawgan niyo lang ko kay Donna. Ang edad ko, hindi ko lang isugid, pero minor de edad pa gid ko bala ya, Mami Flor kag Kuya Hil. May nagapangaluyag sa akon, kag isa ka maestro, Mami Flor kag Kuya Hil. Ginaoperan niya ko nga kung sugton ko lang siya kuno, hulaton niya ko mag-18 antes siya ko ipakasal. Ti nobyahon niya lang ko anay sa amo ni nga edad ko. Dason gina-offeran niya ko, paeskwelahon niya ko kag buligan niya ko sang tanan ko nga mga kinahanglanon. Ano man, Mami Flor kag Kuya Hil, gaamat-amat naman bala hulog buot ko sa iya. Pero nahadlok lang ko kay basi kon sugton ko sa kag ipagsamantala iya ko bala. Ako nano nga sistema, ti makaguba pa ko sa iya nga propesyon. Buligan niyo ko, Mami Flor kag Kuya Hil. Sa totoo lang daw na in love naman ko gani sa iya. Ako si Donna. Alright? Maestro niya.
Kung ako man, Kuya Hil, sa kay Donna.
Oo.
Kung wala man lang sa siling nga may kuan sa pangabuhi, kung soltero man lang ginaimo, ang maestro.
Ang sir, maestro,
Okay man lang sa tani, biskan minor de edad ka. Kay ang Kuan niya sa imo nga paeskwelahon niya ka, kag pakaslan niya ka kung mag-abot na ang insakto nga edad mo. Okay man na tani, pero imo anay gid paminsaron kung bala ano gid ang makuha na basi bala kung iya lang na ipasalig sa imo, maalaan mo ang lalaki bala.
Oo.
Damo pa sikot-sikot nga mahulog ang buot sa babae sa ila. Ti kung mahulog tag madala man kita nga babae sa ila pangsikot-sikot nga istorya, oo.
Oo. Oo. Sila nga dila, dila.
Basi kung maabutan naton nga lain man ang aton palabuton.
Oo.
Kinahanglan panilagan mo man tuod may gugma kas na nga maestro pero kaantad sang inyo bala kahimtang galing kay wala ka man nagsiling nga konsortero ni siya o kung may pamilyado ini nga imo maestro.
Oo.
Wala ka man kasiling, okay man na tani kung sortero lang siya.
Oo. Ang punto nimo, Mami Flor, nga kung ginahigugma ka sa maestra mo, hulat ay maestro, hulaton niya kaya.
Oo. Hulat, oo. Kay kung tuod Kuya Hel, kung naluyag man gid na ang maestro, ang pagbulig niya okay man na.
Oo. Oo. Okay na, oo.
Oo, sa, para man na sa palabuton ninyo nga duwa.
Tapos hulaton niya gid kaya, hindi mo sana isugton subong.
Oo. Oo.
Kaya una bes minor de edad ka pa eh.
Panilagan mo anay. Oo.
Dason ti kung nagugma ka gid man sa iya, ti kumpara gid ka mo sa isa kag isa, may insakto na yung timing, may insakto nga panahon, kag insakto nga lugar, Mami Flor.
Oo. Oo, ah. Oo, eh.
Kay man ari oh, kung sugton mo na siya karon, dason karon kung duha lang kamo kag maglabing-labing siya karon sa imo, kag ikaw madala man sang kainiton kay ti bata ka pa, di ka pa kabalo magkontrol, kag siya ti lalaki siya, ti karon basi kung imbes nga makaeskwela ka or ano nga sistema, tuod na basi makaguba ka pa sa iya profesyon bla.
Mm. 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 Mm.
Di bla, Mami Flor?
Oo.
Kita mo ng sistema mo nga ay ti pero kung ang akon na di suggestion nga kinahanglan kung tuod gid nga naluyag sa imo, hulaton niya kay.
Hulaton niya sa insaktong edad.
Oo, sa insakto nga lugar.
Kag ikaw, hindi ka man magsiling nga pagka kuan nga daw naluyag kay ano mo man nimo tanan, pangaman gid ka kay pirdi gid ta bala nga babayi.
Oo. Isugot ka man dayon, oo. Ti dason minor de edad ka pa.
Minor de edad pa siya, hindi pa sa pwede gid sina nga bagay tani.
Ti balo ka kung minor de edad ka, maski naluyag ka pa butang ta, dason natabo ka mo, bisan naluyag ka pa, kumo ang ginikanan magpasaka kaso, baw, kadakong lagapak mga kabiyanan. Una bes, teacher siya, makuhaan sa lisensya.
Mm. Mm. Mm.
Ikadua, makuha, kasuhan sa corrupting minors. O, daw mo na, maskin na kuan ka pa bala, maskin ka, ti gusto ko man to, pero kay, ang gwa siya na, gipagsamantala ni sir mo ang imo nga pagka minor de edad.
Oo, bala. Oo, kay minor de edad siya. Oo, oo.
So, meaning, amo ni, total, nahulog ng buot mo sa iya, dason ang maestro mo ga, hambal gid man niya, buligan niya ka. So, okay, kung buligan niya ka, bato na. Paeskwelahon niya ka, okay.
Mm. Mm, okay na.
Basta nga, kung tuod gid man siya nga nagapalangga ka nagahigugma sa imo, ikuan siya, ipahulat siya. Di ba Mami Flor?
Oo, ipahulat oo, sa insakto ka nga edad, oo.
Pahulaton. Oh, sa insakto nga panahon, kag insakto nga lugar, Mami Flor.
Insakto na. Oo. Oo, insakto gid na.
Wow, perte ka namin, no? Sana lang, Mami Flor.
Oo, okay.
Ay, nako, Mami Flor. Ari naman niya si kuan naman eh. Ang nagpadala naman sa aton nga istorya naman, si Heidi na naman siya. Gina si Duna, si 473. Ari si Heidi. Aning istorya ni Heidi, Mami Flor? Siya nagsiling nga, gin-share niya gini niya, Kuya Hil, Mami Flor, na naengganyo gid ko mag-share sa akon kasaysayan tungod kay gusto ko matagaan gid sang laygay ang akon nga problema. Kay mabulubug-at gid man ni Mami Flor kag Kuya Hil. Isa ako ka public teacher. Oh, maestra man, Mami Flor. Ha? Maestra man. Okay. Gay na to, maestro, luyag estudyante. Karon maestra man. May nobyo ako, Mami Flor. Nga tawgon ko lang kay John. Si John, Mami Flor, kag Kuya Hil, pigado sila katama. Man, pulo sila mag-utod mo. Si John, ginobyo ko siya tungod kay nanamian ko siya kag nagwapuhan ko bala sa iya. Kag ang pinakanami gid bala kay kiring kag mapinalanggaon si John. Magulang galing ako sa iya sang 6 ka tuig, Mami Flor, kag Kuya Hil. So in short, nagnobyahanay gid man kami. Pero way kami gahimo sang butang ay hindi pod maayo kay ti professional ko ya, Mami Flor mo, kag Kuya Hil. So minor, hindi naman minor de edad si John. Ara na siya sa legal age. So magsiling ka legal age, Mami Flor, 21 na, 22, 23 Oo, para ano.
Line of na na siya.
Okay. So wala na problema, Mami Flor kag Kuya Hil, kay pwede lang kami kanobyahan ay kay lain lang guro kung minor pa siya. Pero hindi na eh. In short, Mami Flor kag Kuya Hil, ginpa-eskwela ko si John. Kay naluoy ko sa iya. Siling niya sa akon, Mami Flor kag Kuya Hil, nga kung pwede lang kuno makahulat ako, hulaton ko siya, tubtob makagraduate siya, Mami Flor kag Kuya Hil. Siling ko sa iya, sige, kung makagraduate ka, hindi ta anay magpakasal, kay buligi anay ang mga manghod mo. Nalipay man siya bala, Mami Flor kag Kuya Hil, kay nakabalo gid ko kuno sa iyang tinutuyo sa iyang pag-eskwela. Mami Flor, nagbaka-baka gid ko sa iya bisag gabi na ako gaobra sa mga thesis niya, ako gaobra sa iyang mga projects, ang kung ano mga alamutan, ultimo tigtulog, tawgan niya ko kay may balayran sa mga boarding houses niya. Sa tanan-tanan, Mami Flor, bisan Colgate niya, ako pa ang nagabakal. Lamang mapabatyag ko sa iya, Mami Flor kag Kuya Hil, nga palangga ko gid siya katama.
Ang masakit, Mami Flor kag Kuya Hil, kay nakagraduate na gid man siya, kag nakatrabaho na. Siling ko sa iya, "Ti san-o pa ta mapakasal?" Siling niya sa akon, gakuan pa siya kuno, Mami Flor kag Kuya Hil, gatipon pa siya. Ti, naghulat man ko, Mami Flor, eh, kag Kuya Hil. Pero nalipay man ko kay ang akon magiging bana sa ulihi, napatapos ko gid man. Profesional na. Kag daw ka-open na bala sa iya pamilya kag sa akon pamilya ang amon pagnobyahanay. Ti magpuli siya di sa akon, Mami Flor. Gusto ko na tani nga sa akon siya balay matulog. Kay ti may balay naman ko, Mami Flor mo, kay nakalupandar man gid ko, kay ti duha man lang kami ka mag-utod, ti ang isa ko ka manghod ka-eskwela na, makatapos naman. Ti gusto ko sa balay siya matulog kay para sa kay mama kag kay papa daw hindi na gid siya bala mailang, Mami Flor. Pero way ko ya nagaplano nga ihatag ko ng akon nga ano, ang akon nga bangkok nga santol. Ti, kay man kabalo ko ya mo nga asa sa maestra, bawal pa gid man na. Ti, Mami Flor kag Kuya Hil, ti amo na to eh. Ay, hindi man siya, Mami Flor, kay siling niya kulang na gani kuno panahon niya, magpuli siya para sa iya nga mama kag papa kag sa iyang mga manghod. Gin-intindi ko gyapon, Mami Flor kag Kuya Hil. One time, tinawgan niya ako sa cellphone. Kag gusto niya kuno mag-istoryahanay kami nga duwa kay may dako siya nga problema. Ti siling ko sa iya, kadto di sa balay, kung ano problema mo, istoryahan ta na. Mami Flor kag Kuya Hil, ahay. Wala siya nagkadto sa balay, nagtabuay lang kami sa isa ka kalan-an. Dala ko manghod ko, kay sadto nga time, ang manghod ko bakasyones nila. Mami Flor kag Kuya Hil, nagahibi siya pag-abot ko. Siling ko, "Ano problema mo, John?" Siling niya, "Hyde, may sala gid ko sa imo bala mo." Ngaa man? Nakapabusong siya, Mami Flor kag Kuya Hil. Ang masakit, kay gipamangkot ko siya, ngaa ginpabusong mo siya? Kay kita man nga duha ang nobyahanay. Siling niya sa akon, ginhigugma niya kuno ato nga babayi, Mami Flor kag Kuya Hil. Ti siling ko sa iya, "Ti ako gali, ako nga nagpa-eskwela sa imo, ako nga nag-ano sa imo. Nobyahanay na ta nga daan niya, ti karon, pagkatapos ang tanan, amon mo ko sina." Siling niya, "Hyde, kung palangga mo ko, kung ginahigugma mo ko, ihatag mo ang akon kahilwayan." Sus, daw mabuka ang dughan ko, Mami Flor, Kuya Hil Andan. Tungod nag-asa ako sang maayo.
Nagbaton ako sang daw na bala grabing salig mo. Sa ulihi gali, mahulog lang sa wala ang tanan. Mami Flor kag Kuya Hil, gin-share ko na sa inyo, hindi nga magsumbat ako, manumboy ako sa ginbulig ko sa iya. Kundi tani ginrespeto ya ako, Mami Flor.
Dapat.
Ginbrikan niya ko tani anay, antes siya nagpabusong sang babayi. Imbes nga kami, nobyahanay na, wala ya pa ko gibrika, nagpabusong na siya. Gali kay ang gwa, daw nahimo ko, Mami Flor, nga tigpa-eskwela sa iya.
Oo, siya lang ginkuhaan.
Tanan-tanan nga ginhatag ko. Pagkabalo sang ginikanan niya, Mami Flor, akig ang tatay niya sa iya. Kag si mama niya naghibi nga naghakos sa akon, Mami Flor. Kag nagapangayo sang pasensya. Mami Flor kag Kuya Hil, wala na to sa akon, ah. Kung anong nabulig ko sa iya, ang masakit lang niya kay ginpaasa niya ako. Abi mo, Mami Flor kag Kuya Hil, daw hindi na ko ya maghigugma pa. Daw nakapoy na ko. Daw hindi, daw nahadlok na ko mapaslawan liwat. Sakit na para sa akon ang maghigugma liwat, Mami Flor. Mami Flor kag Kuya Hil, mangayo lang ko laygay sa inyo kung anong himuon ko. Amo gid bala sina ang paghigugma, Mami Flor? Masakitan ka bala?
Isaysay kay Kuya Hil.
Amo na bala nga.
Our lesson for today is about love.
Abi mo, ang nabatyagan mo, sakit man gid. Sakit gid nga natabo sa imo. Kay ang tanan ginsalig mo, ginhatag mo, tapos wala ka man nanggali nagsiling nga may nakuha. Naghulat ka sa wala.
Oo.
Man, kung sa akon lang gid, Ma'am Heidi, hindi gid tunay guro ang paghigugma ni John sa imo.
Oo.
Kay kung tunay ang paghigugma ya sa imo, hindi ya ka mabatas ang amo sina. Kay ang tanan-tanan ginhimo mo, ang pag-eskwela ya, ang tanan-tanan pati sa pamilya ya ginhimo mo. Pero ang ginbalos ya lain.
Lain.
Da mo nakuhaan basi nga hindi tunay ang paghigugma ni John sa imo.
Oo.
Kay kung tunay ang paghigugma ya sa imo, ma'am, hindi ya ka pa mabatasan paghimo sang amo sini. Guro, kung sa akon lang gid, no, napaminsaran ko, ma'am, nga kung sa akon lang gid, daw ikaw lang gid ang ginkuhaan ni John para nga makatapos sa sang gusto ya nga kurso. Kag tapos, lain ang ginhigugma ya.
Sakit, no?
Sakit batyagon ang imo, ma'am. Pero ang masiling ko lang sa imo, sige lang, pasalamati lang sa Ginoo nga nakabulig ka sa iya.
Te, sige lang. Te, anon ta? Kay hindi siya para sa imo. Amo nang, ti, dako tani sang handom mo sa imo nga gugma, sa inyo nga duha, pamilya nyo. Ti galing kay ti siya, hindi siya mangita gid siya dalan niya. Pareho lang na nga Away man taga-judge pod, no, kung sino to nga babae iya ginminyuan, gindayunan, professional ba to o hindi. Pero depende na na siya. Pero ang tuod tong hambal ni kuan, ni June, kung palangga mo ko, Hyde, ihatag akon kahilwayan, no? So masakit, hambal ni Toto Gabriel, masakit gid man, pero tinguhai nga kalipatan siya kag hindi madula, hindi magdula paglaom. Ti hambal man ni Mami Flor nga basi may gintigana ang Ginoo nga para gid sa imo, hindi si John, pero basi kung may ara nga masobra pa gid kay John, mga kaabyanan. Isa sang aton nga natun-an sa istorya ni Heidi.
Saysay kay Kuya Hel.
Maghigugma gani kamo, di mag-ubos-ubos, Mami Flor.
Dapat gid, Kuya Hel.
Okay, kung ubuson gani nimo, pag mabagsak ka, yawan ka bangon.
Mao.
Kay ako may kilala ko na natabo nga sing ginbiyaan sa sang nobyo niya. No? Sing ginbiyaan sa sang nobyo niya. Sa Bacolod din natabo, kilala ko gid. Naghikog siya, mga kaabyanan.
Damo ka katabo, Kuya Hel.
Kay nga nahulog sa depression. So nga abi nga mahikog-hikog ka gid abi, no? Ti waim lang na sang lalaki to kung babae to nga nagbiya sa imo.
Oo, oo.
Kay ti nga kung mahikog ka nga masunod sila sa imo, aw. Oh. Pierde ka gid. So kinahanglan mga amo sini nga nagakalatabo. Kung biyaan ka nila, ti way ka mahimo eh, di bala? Kabudlay man na karon nga piliton mong tao nga hindi sa imo.
Oo. Oo, Insakto gid.
Kabudlay man na karon nga pareho bala kung maipakaon ka kag hindi siya kauyon, alang-alang mo na piliton, di bala? So kinahanglan ang ipakaon mo hamot kag nami gid. Ti karon bisan ano ka nami kag kahumot, kung hindi siya kauyon, isalikway isalikway gid na iya, Mami Flor.
Oo, oo, oo.
Biyaan na gid masing gid na siya, hindi gid kuya.
Oo.
Oh, bisan ano pa nakahamot kag kanamit. Kay hindi siya ya, hindi gina. So di ka ba pa naintindihan yung punto ko nga sa paghigugma sang kalibutan, hindi naton matakos kag hindi naton mapatod kung ang ginanobya ta kag ginanobyo ta subong ko na mo ginabla mo dayon na ita sa ulihi.
Oo. Sakto gid.
Bla?
Oo.
So kinahanglan magsulod ka sa ginatawag nga paghigugma, kinahanglan binag-binagon mo kon kay balo kang gugma duha ka butang mo, may kalipay, may kasakit, mga kaabyanan. Ang gugma hindi na sila nga kalipay lang puro, kundi sa pihak sang kalipay may kasakit na.
May kasakit.
So ang kwantang sina dapat be ready ka lang.
Oo, insakto.
Ha? Ready ka lang sa nagakalatabo. Kung mapalipay man na, okay. Kung mapasakit man na, okay gyapon. At least nangin ready ka sa pagatubang sa ginatawag naton nga pagtilaw sang paghigugma.
Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama.